Pasabog na sana ang iniharap ng witness kahapon ni Senator Rodante Marcoleta sa pagdinig sa Senate Blue Ribbon Committee kahapon. Ngunit tila umikot ang atensyon sa kanya nang itanggi ng umunoy abogado ng kanyang witness ang sinumpaang salaysay nito. Nabunyan kong gustong kausapin para sa isang paglalahat ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating pinainiimbestiga uh, sa komiting ito. Tahasang inakusahan ni Coteza si dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na tumatanggap ng perang personal umano niyang idini-deliver. Nag-akyat kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez. Mapapansin support. din ng senador na pinagsabihan pa at nilapitan ang witness matapos sabihin tila may binabago ito sa kanyang sinumpaang salaysay. Merong napuputol sa binabasa mo eh. September. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali. Naputol na. Ulitin mo yung paragraph 20. <laughs> Agad na naglabas ng statement ang umanoy kanyang abogado na si Attorney Petchy Rose Espera. Ayon kay Espera, hindi niya ni notaryo o pinirmahan ang sinasabing sworn statement ni Goteza. So, ang sabi ng isang senador, hindi ko na napabanggitin para oh, hindi na kayo mag-away-away. <laughs> eh, kung mapapatunayang nating peke ang notaryo, mawawalan ito ng bisa at bababa ang kredibilidad ng testigo. Sinabi ng isang senador. Aha, aha. So, Sinabi niya. Ah, ano yung senador? Abogado, Abug po ito. Ah, senador na abogado? Abogado. Ah, ah. sige po. Oo, oh, oh. So, paano po yun, Sen? Baka siyang bumaba ang kalidad. <laughs> <laughs> Kasi, oh. hindi ba niya alam, nandun, nandun kami, ewan ko kung, kung nandun siya, no? Pero oh, sinasabi so. ko, sumumpa Sumumpa yung witness. Okay. okay. si Gutesa. So okay. anuman yung pagkukulang, halimbawa, aminin na natin kunwari-kunwari lang granting na talagang hindi yung pumirma, mm -hmm. granting na nakuha ni Gutesa yung pang-pangatak, mm -hmm. ano, uh -huh. yung, pa, na yung stamp. Uh -huh. Uh -huh. pagkatapos nakuha pa niya yung notarial register na nakatago doon, baka na libro journal 'yun eh. Opo. Uh -huh. uh -huh assume natin na alam niya kung saan niya kukunin yung number. Oo. Oo. Siya yung naglagay, ano? Oo. ah, Pagkatapos nakuha niya yung dry seal. At siya yung naglagay ng dry seal. Okay? O, di peki talaga, ano? Kaya lang sumumpa nga siya. Ah. Humarap siya sa committee. Oo. Pagkatapos, binasa niya yung kanyang sworn statement. At pagkatapos nun, ininterpelate siya. Oo. Pagkatapos nun pa po siya doon. Bumansa ang nakikinig. Oo. Oo parang ang ibig lang sabihin no na wala na na kewa ng kemenotary ke, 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 ke o wala, K ke wala. na, doon na napunta eh uh -huh. oh. kaya, so, kaya, kaya yung curative effect nung pag nandun na yun kaya, uh -huh. kaya wag mo sasabihin na nawalan ng visa yung uh -huh. kung halimbawa, private document lang halimbawa, deed of sale baka sakaling maniwala ako uh -huh. hindi naman na subject sa ano yun eh Uh ito -huh. e, merong committee. Ayun. so kung pumunta doon, halimbawa, natapos po siya ng kanya, tsaka niya pinanotaryo. Wala rin, wala rin ni prensa yung sen. Ano na, natapos siya. Walang notaryo. Sinabi nyo, pwede ba yung statement mo, ipanotaryo after no siya umarap sa pagdinig? Oo, kung kung kakailanganin pa. At ah, para para lamang lahat ng, lahat ng nagdududa, masatisfy kahit hindi na kailangan. Uh -huh. Eh sige, panotaryo nyo uli. Wala uh -huh. nang problema para kung panotaryo mo. Uh -huh. Uh -huh. Well, sabi naman nila, sen, eh surprise ito para bagang may konting pagdududa rin po. Mm -hmm. Miss Watang Cherma sabi niya, uh, hindi, parang, na coordinate. hindi na coordinate, wala uh, daw cortesia. Mm -hmm. Yun hong pagharap nitong si uh, Master Sergeant Gutesa. Wala daw cortesia doon sa komite at maging sa chairman ng uh, walang cortesia, ng walang oh, cortesia. Po. Paano po masasabi na walang cortesia? Di ba nagsalita ako sabi ko Mr. Chair? Oo. I am going to consume the remaining time that I have to make a dis disclosure. Okay. Sinabi ko yung pangyayari nga na tinawagan ako niya, no? At kung papayag kayo, Mr. Chair, ay iahayag ko dito yung witness na sinasabi ko. O, oh, let him... Let him testify. Tinayagan naman po niya. Di ba? So, tinawag ko ngayon. Nasaan ang kawalan ng courtesy? Eh? Ah. Pinagpaalam. Pinagpaalam ko eh. Oo. Mm -hmm. Uh hindi -huh. uh -huh. ko, po, ko nal, biglang naman nagsasalita, Mr. Chair, ito po, may, i ano nyo, iupo nyo rito. Uh -huh. Ay, wala naman <laughs> na. uh -huh. Nakikita naman po ninyo ang lahat ng nangyari. Kayo po ang higit na nakakaalam dahil napanood po ninyo pati yung paraan kung paano ko po siya inihayag uh -huh. sa gitna ng komite. Uh -huh. Isa pa yung laging pinupukul sa inyo, minsan na ipaliwanag na natin ito, pero sa kabatir ng higit na nakararami, nag-aabogado raw kayo kay uh, yung sa pamilya Diskaya at para bagang pino-proteksyonan raw po sila. Ano-ano ba ang uh, opisyal na sagot nyo sa palatuntunan sa ganang mamamayan? Sir? Hindi po ako nagpuproteksyon protection sa kanila. Kung mapapansin po ninyo, yung lamang pong titulo ng batas na yon, mm -mm. witness protection program and benefit program. Aha. Sino po nagpo-protekta? Yung batas po eh. Mm -hmm. 'Di ba? Witness protection and, and benefit, benefit program. Opo. Nag-apply po sila, nakiusap, uh, yun ang po po nakalagay sa Section 4 ng batas, kapag nag-apply sila, natatakot sila sa kanilang kalagayan. Mhm. Mm yung pong chairman po, ako po, ako po yung chairman noon. Kaya Sinunod ko lang po yung sinasabi ng batas dahil nagpapatulong sila na maku-cover ng witness protection. Okay. Kaya lang nagkaroon ng problema yun kasi mayroong nagsasabi na kamukha na sinabi nga lang nauna na Secretary of Justice na kailangan eh, mag magsoli muna. Uh -huh. eh, uh -huh. Ang sabi ko sa kanya, walang nakalagay na uh, requirement na ganoon. Pero hindi ako laban sa pagsusoli. Mm -hmm. Ah yes po, yun know, yung limon na ginagawa Akala kasi hinaharang yung pagsasulisan Hindi, sa hindi ko Oh, uh -huh. ang, ang, ang gusto ko lamang Kung ano yung sinasaalang-alang ng batas Eh kailangan natin to pa rin Na walang labis, walang kulang mm -hmm. yung, Hindi pwedeng i-bend na lo yung, yung pagsusuli <laughs> <laughs> Yung okay. pagsusuli kasi Kalimitan, kung hindi man lahat Eh doon sa panghuli na yan Kasi doon okay. sa panghuli Doon na didetermine ng korte Kung gaano yung pananagotang si Bill mm -hmm. Kasi dito yung uh, Kung naka, nakasunod siya sa requirement ng batas, nakatulong siya sa Estado na ipagtanggol yung karapatan ng Estado, na ipakulong lahat kung sino yung dapat ipakulong, mm -hmm. kaya, kaya karaniwan, hindi na siya sinasampahan ng uh, criminal action. Mm -hmm. Ang ang natitira na lang yung civil, civil liability. liability. Yes. Kukwentahin ngayon ng, uh, ng pamahalaan, o oh, ito, isosoli mo to kasi lumitaw na dapat nagkulang ka. Uh -huh. So, kung mo ikaw ay, huwag mo sabihin na kung mo ikaw ay nakaligtas ka sa criminal prosecution, uh -huh. hindi ka na ididimanda, pero may pananagutan kang civil. Ayun. Sa mga twin, darating po yun, doon sa baddang huli. Toro muna. Kaya lang, sinasabi kasi ni Secboying, Sec mm -hmm. oo nga, nangyayari sa sa huli, Opo. pero meron din kanya sa sa unahan. Sa, una, uh -huh. sa simula, oo. Uh -huh. O sabi ko, opinion mo yan. Uh -huh. Ako Opo. kasi, kung ano yung nakalagay sa batas, yun lang ang sinusunod ko. Ipakita mo sa akin, saan sa batas na nangyayari yung una. Uh -huh. Wala naman siya, hindi, kanya opinion ko yun eh. Uh -huh. o, sa opinion mo pala yan eh. Uh -huh. Hindi ka naman, hindi naman mag- Unahin ko na, 17 trillion. Ayun pala, medyo kulang pa pala ng estimate uh -huh. ko, no? 17 trillion. Uh -huh. Ang ating utang, lumampas na tayo doon sa statutory limit. Ang statutory limit natin 60% dapat yung ratio sa pagitan ng ating debt to GDP. Oo. Uh -huh. Yung utang at saka yung ating kikitain. Opo. Uh -huh. Dapat yung utang natin hindi tataas sa 60%. So, yun, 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 ang parametro. Ito'y pinagkaisahan na ng mga bangko sa buong daigdig. Uh -huh. Nagpapautang at umuutang, huwag kang lalampas sa 60%. Mm uh -hmm. -huh. eh, uh, tanong mo sa akin, lumapas ba tayo? Eh, sabi niyo kayo, lumapas na ng todos dozen. Wala pa ako sinasabi. Tanungin mo muna ako. Lumagpas na mo ba talaga tayo? 61%. 61%. <laughs> Alam mo yung epekto ng uh -huh. paglangpas na yon. Uh -huh. O, pasagutin mo si Nelson. Ma-hospital yeah. tayo yan. <laughs> eh. <laughs>